Lusot na sa komite ng Senado ang panukalang absolute divorce sa bansa sa pamamagitan niya ng legal termination ng korte sa kasal sa pamamagitan ng legal proceedings. Naglabas ng committee report para sa naturang panukala ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na nilagdaan ng mga may akda na sina Senators Risa Hontiveros, Raffy Tulfo, Robin Padilla, Pia Cayetano at Imee Marcos. Samantala, ipina-contempt ng Senate Committee on Justice France Ruiz ang ang among babae ng kasambahay na si Elvie Vergara na minaltrato sa Mamburao, Occidental Mindoro dahil yan sa patuloy nitong pagsisinungaling sa tanong ng mga senador. Mababatid na sa gitna ng investigasyon, patuloy na nanindigan si Ruiz na ang mga sugat na tinamo ni Nanay Elvie ay mula umano sa pakikipag-away nito sa mga kasamahan sa trabaho sa kabila ng direktang pagtuturo sa kanya ng kasambahay bilang may sala.